Ang daming kambing, ah.
Yeah, kaya dumami ng dumami mga anak na yung,
Smells like goat.
Ito po sa
yung walang mga tenga, yung may mga
Isn't that
Canada, oh.
ano, Yung ano, mga anak na
that's the goat they took care of in Sorry?
Ay, ang lalaki ng kanilang lahi.
yan. Ang tataba.
Ano?
Can you believe how fast they grow?
Hmm. Anong kinakain nila?
Yeah.
Ano, yung, yun, yung bumili kami ng hay.
Ano yung ano yung pigs din ang kinakain nila?
Hindi, yung ano,
Uy, ang ganda naman. Pwede, pwede pala dito eh.
Oh, they're waterproof.
Ano?
Yeah.
Ito po yung farm in the Sai. <laughs> Hi to my vlog.
Hello.
Eh, ah, ang lalaki, may lahi. Ang kambing sa amin, ang liliit. Well, kalahati lang nito.
Yeah, they're all big. No, there's more of other ones over there, the big ones.
Ay, ang ganda naman. Alam mo sa yung duming niya ng kambing, pag nagtanim, bago taniman ng gulay, ihahalo mo doon sa tataniman niya.
Mm. Mm. Oh, um, what is it called? Um, that's good.
Sabi mo, wag itapon.
Visiting here.
Yeah.
Again, sa mga
Hey Zara.
Ang dami.
One time, one of the goats, like the adult ones, left the pen.
Ah, Dito po kami sa iCare sa farm nila, Sai.
Run, my guy ran from the back and hold his horns, and Papa was pushing his butt
So, kaninong house yun?
Ayan po, oh. Ang lawak nito.
Oh, that's somebody else's house.
oh.
So this, the cutoff is here, and then everything this way is park.
That's belong? Alam ka, ano dami yung ano.
until the tree line over there.
You want to take a walk?
Which, which line?
Ian, go show the lake. I don't know where the lake is.
Way over.
May, do you have lake?
There's a pond.
There's a pond over there.
The pond somewhere. We had um, we had a what's it called? The ATV. Ian, you want to drive the ATV?
Gano'ng kalaki ang isang i isang acre ining?
Okay.
I don't know how big that is.
Oh, so if this is the side, this is the
Kasi isang ektarya ay 10,000 square meter eh.
Mm-hmm.
the
Hello! Hello! <laughs> Ang daming kambing! Nakakatuwa!
No, all of it. My
Ayan po oh, mga kambing dito. Dito sa Canada ka. Ay, mga buntis pa yung iba, ano. Ang laki ng tiyan. Ayan po, oh. Ayan, oh. Meron po silang tirahan dito na may may ano, may ano nga ang tawag, heater.
So all the way there to the tree?
yeah.
So who's cutting the grass?
Ah, hanggang doon!
Yeah.
Oh, gandun daw. Four, ilang acres to?
40.
40?
Dito ka na lang bumili. Bumahagi ka na lang ng dalawa.
Na ba, na ano na daw eh. Sold na lahat. Yung may-ari niya.
Sayang, ano. Ganda pa naman malapit.
There's Ian, what's the fastest way to that little pond?
Um, to which one?
The the one where they they made an ice rink out of it.
They did?
Yeah. Oh, that was what their I think yeah, the this fences.
Hmm?
Yeah.
So there's actually a gate over there that you could just walk around.
Oh, okay.
But there used to be a walkway through there, but they fenced it off.
Mm.
That's a lot of goat. Oh, that's, that's a good caldereta.
<laughs>
Oh, it's true.
Ay, inyo, nagkakatay kayo dito?
Um, I think they do a couple of them, but like it's so sad. You take care of it.
Yeah, the dogs know, the other
Hmm, Parang
Pa, meron pa doon yung mga lalaki.
goats know.
Sabi ko, masarap tong kaldereta. Ay, oo ah. Nagkatay na, ay, nagkatay kami pero binenta.
Hey Zara, that's the thing. How do you not get attached to the
I know. Like they're so cute.
Binibenta nila 20 kilos, ay 20 kilo, 20 dollars per kilo.
their pet?
Oh, there's the one.
may lahi ito. Ano kayang lahi nito?
There's the one who likes to escape.
Ay, nakalabas yung isa.
Ang ganda, no? Yeah, it's okay.
It's okay. They just crawl underneath.
Tingnan nga natin yung naandun mga lalaki. Ay, ang ganda ng kulay.
Pag nakita to ni Tito Wilson. Yeah. So this is all girls?
Ay, ang dami oh, buntis.
Nay, ano lang pala to, girls?
Ay, bun mga buntis nga eh, oh. Ayun oh.
They, hiniwalay kasi lagi nilang inaano.
Ah, hindi isin... Ay, hindi pwede nga isama dito yung mga lalaki.
Kayo ha? Malalandi kayo. They crawl underneath, Sarah?
Yeah, and they're over here.
Ay, ayun yung mga lalaki na ito.
The small one.
Nakabukod. May kubota pala sila iningi, oh. Ayun, may kubota palang pang ano ng pagtatanim eh.
Yeah.
Ang lettuce, no?
I don't know if they use.
Ang ganda naman.
Oh, Ian, is this the trailer we got? Dang.
Ah, ito yung pakain nila. Kaya na, ah, sila na nagawa nito, Say?
Huh?
Yung ganitong pakain? O binibili ninyo?
I think they buy.
Binibili yan.
Yeah.
Hindi, pwede namang go.
So these are all the guys.
Ay, ano? Hello? Yung mga lalaking kambing po ito. Ayan. Nakabukod sila. Ang lalaki. Ano, ano kayang lahi nito? Ang lalaki eh.
I know.
Lalaki.
Ano, ano ka?
Oh my gosh, night before this, what's the old guy? The old um
Si Billy?
Really?
Yeah, Billy. So big. He looks like a cow.
Ang laki ano? Ano kayang lahi ito?
Kukunti ang lalaki, ano? Boer, mga boer.
Hindi kasi naman pwedeng marami yung lalaki, kakaunti ang babae.
Mm.
Pwede kasing kahit mm, limang babae, isang lalaki.
Wala yata silang tubig. Wala, wala silang tubig, oh.
Alin ang sa inyo, Sam?
Dinidalpatan nila yung ano.
Sa inyong I don't know.
Wala, wala silang tubig.
I always thought they were all ours.
Walang painom, walang inumin.
Mm.
Mom, do you know whose are ours?
Ha?
Who's one who's our ours? The goat.
Oh, there's none
May ari, may kanya-kanya ari.
Hindi, ano, may mayroong nag nag ano, nag ah, sumali. Dapat si Naro lang at saka yung kapatid niya.
Ah.
So, in-offer doon sa church, mayroong dati lahat.
Ah. Mm.
Ngayon, nal- nalaman nila na maraming gastos. So, nag-umurong.
Siyempre, pakain yung mga...
So it's like, ah, I'm actually, I don't know if I want to do it.
Ilan na lang kami, ah, apat na lang yata.
Mahal kaya ang goat, ah?
Oo. Na nabenta namin yung isa 800.
Mahal nga.
Yeah, mahal po.
Kasi yan ay ano eh, may lahi.
Tsaka masarap ang ano.
They're eating the ice.
Tsaka ang lalaki.
Yeah.
Ang lalaki, ah, ilang kilo kaya isa niyan?
Mm. Uy! Anong pangalan mo? Ha? You eating yellow? Huh?
Wala, wala silang ano, big.
Wala kayong tubig? Mm, are you hungry?
Hindi ko naman alam kung papaano yun.
Hindi sila nalalamigan, ano? Malago ang balahibo eh.
Well, they lasted through the winter.
Ah, pero ito, ah, ay nag-winter dito.
So doon, anong mga tinatanim doon?
Nag-snow ano, say ano, oh.
Wala.
Yeah.
Ano lang, gano'n na.
Mga damo lang yan.
Little bit snow.
Oh, sayang.
Ito, saan binibili itong mga ito?
Hindi, ano, pa rin pagkitaan nyo.
Dati, mayroon nagre-rent dito yung bahay na yan.
Mm.
Nagre-rent sila dahil ang dami nilang baka.
Mm-mm. Ah.
Nirerentahan nila ito ng 1,000 a year. Ngayon, mm Eh ngayon, naibenta na, bumili siya ng mas malaki, 100 acre.
1,000 a year? Mm. Oh.
Tapos ito, iba na nakatira.
Mm. So hanggang doon yung ano niyo?
Mm.
Oo, hanggang doon sa may, ito yung ano, yung dala ng
Ito po yung mga pakain. Ayan, ayan. Yung po nakabukod yung mga babae. Yung mga babaeng kambing.
Like, remember um, back then,
Ayan, ito po. Dito po kami sa egg, egg red ang tawag po dito.
Kaya sabi niya, pag nagkakaroon siya, dito na siya.
even though they're older, at least the farm started out with equipment.
Kaya hanggang dito na lang po. Bye-bye po.